Hey guys, welcome to my YouTube channel. My name is Jeline of Patak Vlog. Please subscribe and click the bell button for my next video. Yan guys, ito po yung kambing namin maliit. Yan guys. Ito po yung kulay white na kambing namin na nanganak. Lahat po yung kambing namin ay nanganak na guys. Yan guys. Yun po yung first na nanganak guys. Yan guys. Yan po sila. Kumakain na po silang lahat. Yan. Yan guys, dito po tayo. Yan po yung dalawa. Ito po yung isa lang na anak niya. Dito po tayo. Ito po yung anak noon. Yun, nasa taas po sila. Ito yung mama nila. Yan, yan po yung mama ng nandun sa taas guys. Ito yung third na nanganak. Yan. Yung anak niya. Yan po yung second na nanganak. Yun po yung yan guys. Yan. Yan po yung kulay white na anak niya. At dun po tayo sa taas guys. Yan. Sa taas po tayo. Medyo malaki na po sila. Malapit na po tayo sa maliit na kambing. Ito po yan. Ito yung white na kambing. Ito yung laki ang tiyan niya. Yan guys. Ito yung mga kambing namin. Dito po namin niwawayway yung mga kambing namin tuwing araw. Yan. Guys. Baba po tayo guys. Ito yung kambing namin. Four po yung kambing namin. 1, 2, 3 po yung kulay brown. Tapos, pang 4 po yan. At yun po yung anak nila. Yan guys. Bye guys.